Ito na po yung lugaw na isang kaldero. Ayan. Tapos ay prito na din po yung mani na, pa, na order po ni Tita Ninang para sa Team Marites. Lugaw kayo, lugaw! Masaya na naman po ang Team Marites. <laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magluluto po ako ng mani dahil kagabi po ay naibigay ko na yung grocery para sa Team Marites na galing po kay Tita Ninang. At bukod po doon sa grocery ay nagpa-order din po siya sa akin ng mani. Bali, ang pagbibigyan po na iyon ay ang Team Marites. Tapos po ay magdadala din po ako ngayon sa kala Ate Set dahil birthday po nung mama po ni Ate Set, ng kanya pong nanay. Ang pina-order naman po ni Tita Ninang para po dun sa birthday ng nanay ni Ate Set ay pastillas at saka po yung mani. Tapos ay isang order din po para sa Team Marites at saka po sa Team Bagets na mani. Eh. Bali, kanina po dapat din ay ako'y magluluto ng lugaw dahil dun po sa padala ni Tita Ninang sa kanyang binili po sa akin na pastillas at mani ay sobra. Kaya naisipan ko po kahapon na bumili ng panglugaw at ngayon po dito'y maulan sa amin. Masama po ang panahon ay sabi ko masarap ay lugaw para makakain ng Team Bagets. Kaya lang, di ako nakapagluto. At pagising ko po ay sobrang bigat ng pakiramdam ko at masakit po ang aking ulo gawa ng sipon at ubo. Ilang araw na po ako may sipon at ubo. So siguro bukas na din lang ako mag aano ng lugaw para sa mga Team Bagets. At kami po mamaya ni Kagwapo lang ay papunta sa birthday yan. Dun nga po sa kala Ate Set.
A few inches later.
Yan, at tapos ko na pong lutuin yung mani. So ito pong nasa sa jar na ito ay isang kilo. Sakto po dito ang isang kilo. Ayan. Tapos ito naman po yung pastillas na ilagay ko na din po sa eco bag. Ito po ay inabot ng eighty-three pieces yung isang order o isang timplahan. Yan. At bali, inaantay ko lang po si Kagwapo lang at papunta na po kami kala Ate Set. Yan, at nandito na po si Kagwapo lang. Kadarating niya po. Ha, may coke.
Maulan mga kadilag ay ngayon lang ako nakaano at medyo tumila.
Oo nga.
Ayan.
Yung medyo sinasamaan pa.
So, kamusta ang iyong pakiramdam?
Parang ako'y sinasamaan.
Sinasamaan.
Mm.
Ay kaya tayo mabilis nga doon.
Oo, sisilip lang at ihahatid ko din yung order ni Tita Ninang para sa birthday ng nanay ni Ate Set.
Ayan. Mm.
Oo.
Let's go.
<laughs> Grabe ang aking ubot sipon. Kasi mabigat sa pakiramdam, parang ako'y lalagnatin.
Uh, Teka tayo sasaglit lang doon.
Oo, tila naman na baga.
Mm.
May dala ka din naman payong mama.
Ah.
Maigi po at tumila. Kami papunta na po kala Ate Chola. Yan, narito na po kami kala Ate Set. May pinapabigay si Tita Ninang, si Tita C. Oh, op, dito na ako dumaan sa gitnaan ng ano. <laughs> Ayan. Ayan ay pastillas at saka mani. Order niya for ano daw. <laughs> Nanay. Welcome. Thank you po. Saan narito na pala sila. <laughs> Natanggap na po ng <laughs>
Bigyan mo mga bisita ng
Birthday.
happy
Happy birthday
pastilya.
birthday po.
po. Yeah.
Tita C.
Yeah. Iyan po ay galing kay
Tito E daw
Tito
Tito E.
po.
E. <laughs> Albert.
Tito Albert.
<laughs> Sa akin po.
<laughs>
Oo, oh, yeah.
Thank you din
Pwede nyo na pong
Birthday po.
po.
pwede nyo na pong bigyan mga bisita ng pastilya para malas.
<laughs> Ah.
<laughs>
At pwede po silang umorder kay Cadillac.
Ah, kay Cadillac.
<laughs>
Nasarapan yung tiyo ni Seth si kay
Ah,
Still yes.
Obet.
wow, thank you
Ayan.
Oo, nasarapan.
po. <laughs>
Order daw kasi sana.
Yeah.
Pinapamigay na. Still yes.
Ah. Homemade po
Homemade po yan.
Yan ni Cadillac.
iyan. <laughs>
Bigyan mo din doon sa Sarap yan.
Aha.
Pagtira mo lang na yan.
<laughs> Sarap daw po.
Para hindi makatikim ay.
Much, much, much later.
Kami po ay paalis na din yan. Thank you, Ate Cholas.
Thank you.
Ingat kayo.
Yung iyong pastillas ay nagugustuhan din na ano.
Wow!
Mabenta.
Oo, oh, mabenta. Mm.
Nag-i-invite sa kanila sa graduation ng kuya.
Ah.
Ay, magdala ka.
Pwede na palang graduation gift pa ni Iya.
Oo nga.
Bigyan mo sa batikan.
Iya. Ah.
<laughs> Sige, salamat sa inyo ha.
Salamat.
Kay Chula, thank you.
Ah, salamat po.
Thank you.
Sige, bye-bye.
Salamat.
<laughs> Happy birthday ulit sa nanay.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So ayan, bali ngayong umaga po dahil nabanggit ko kahapon na magluluto po ako ng lugaw para sa Team Bagets at Team Marites dahil sa tuwing si Tita Ninang po ay umu-order sa akin ng pastillas at mani ay may pasobra po. Kaya yun, isi-share ko din po yun sa Team Marites at Team Bagets. At ako po'y nakapagluto na kanina mga kadilag. Ito na po yung lugaw na isang kaldero. Ayan. Tapos ay ito po yung itlog, tsaka bawang, kalamansi. Tapos ay prito na din po yung mani na, pa, na order po ni Tita Ninang para sa Team Marites. Ito na po ang ilang member ng Team Marites at Team Bagets dahil tinawag na po ni Mama.
Kailangan susubukan ko si Tale.
Yan, at okay na po, nakapaglagay na po kami mga kadilag. Kuha na kayo, Ate Amy. Kanya-kanya na lang kuha. <laughs>
Ang tatay.
Tatay.
Punta yata si tatay. Oh, lugaw! <laughs> Tsaka mani.
Upik, kuha mo pang ano, itlog si ano.
<laughs> Kuha na.
Kuha ka na, di ba?
Nauna na si Tala.
Kanya-kanya na lang ang timpla. Yan. Nagdadatingan na din po ang iba pang Team Marites. Tsaka Team Bagets. At narito na rin po si Kagwapo lang. Kuha ka na din ng iyo.
Si Marites muna.
Kuha ka na din.
Sige.
Oh.
Eh, wala ka sinilas.
Lugaw kayo, lugaw. Nainit naman kung kailan nagpapalugaw na. Lugaw, kuya. Ah. Masarap pala yung mani at lugaw. Nilagay, minix na, minix.
Mimix.
Oo, tignan ninyo.
Mani at lugaw, oh, bagong invention. <laughs>
Ayaw mo naman kumain, hihipang ko na eh.
Yan. Kanya-kanya na pong kuha.
Tama na Tala, baka tayo
Kumuha ka na. Yung sa'yo.
Sige. Mm.
Ba talaga masarap.
Masarap ito, mani. Ah.
Masarap pala, ilalahok pa sa lugaw.
Oo. Mm. Pwede mo ilagay sa <laughs>
Bago pong invention. <laughs> Toppings, so.
topping.
Crunchy nga. Tito, patingin nga ng iyo.
Na, kasi sinisipon si
Mm.
Ba.
Kadilag.
Pagkagat mo nung mani, manong ko na, nung mani, masarap.
Sinisipon nga ate Nal eh. <laughs> Si Ta, aba, si Tala. Tala!
Ah! Aba!
<laughs> Ang nadaan dito yung nakakuha ng lugaw.
Hmm.
Oh, dali, oh, dali mo sa inyo. Lugaw, lugaw. Madami naman po. Ay, eh, pagka may mga dumadaan ay. Wow.
Taiwan yung kay Tala.
<laughs>
<laughs> Kuha na.
Mm.
Kuha ka na ng lugaw.
Ito.
Mamaya.
Kaunti lang noot malagkit ate dyan.
Ay, hindi ko na.
Oh.
Oh, lugaw.
Kain, kain. Oh, lugaw, lugaw. Dito po'y may bago ng lugawan. <laughs>
Nagpapa-pre-taste lang kami ng lugaw.
Lugaw.
Ayan po, kuha na po kayo.
Oh, lugaw, lugaw. <laughs>
Okay. Kapila kayo, ano?
Ayan.
Oh,
Oh.
Kuha na rin po tayo.
Mani, may na Ate Cherry, maglagay ka din po dito ah. Oh. <laughs>
punta ka na kaklasing Nelson.
Ah, oh, kaklase mo po pala si, ah, si Ate Nelson eh.
Mm-hmm.
Uh, ito mo, lagay mo, lagay mo po yan oh. Ng one, take out mo.
Aray, aba anak.
Aba, nakahabol pa si Apay ng babae.
Ba, Ninang Nomi.
Magpaisa ka pa rin, Maring Dire. Aba. Ha? May sapat para lalaki.
<laughs>
Na ako, mahirap na yun. Aba, yung nga yung nanawanay ko.
Ayan, at kanya-kanya na pong kuha.
Oh, pasimula
Nagtatawag, nagtatawag din po ang Team Marites sa, ng kanilang mga katropa.
Ito, kadilag.
Oo, oh, maya-maya. Maya-maya. Oh.
Kaya ayaw ng mami. Ay, mi, ba't wala nang sinila siya nun? Ay!
Kuha na rin ako.
Pinagdala mo eh.
Wala Eh, may kanin sa ilalim.
Salamat.
Sige po. <laughs> Hop, nagmamarites. <laughs> Inuubo pati ako. <laughs> Masaya na naman po ang Team Marites. May mani. Dapat ayan ang inyong kuwan. Baon-baon kapag ka nagmamarites ang mani. Oo.
Hindi yung iyo kinakain ng mani.
Bubo, gusto ng mani.
Si Tito naman nag-invent. Aba, nagustuhan yung invention ni Tito.
Aring tumawad.
Oo.
Opo.
<laughs>
Tama, tama. Ako hindi pa nakain.
Oh. Umagahan na ni Tito.
Hmm.
Kumagahan o.
Ako galing pa hindi wala namang huli.
Mm. Mm.
Naglambat ka, Kuya Pay.
Hmm, wala namang huli.
Tagkuwan na, itag-ulan. Mahangin po. Kuha ng bagyo.
Parang gano'n ka.
Oh. Yung dalawa naman dito ah, ay enjoy na enjoy. Wow, sarap. Nilagyan po ng mani ni Amara yung kanyang lugaw. Sarap.
Ba, tinulad ni Amara, ane, nagustuhan.
Si Talambo, Talambo ano? Buti kayo parang nakata... Oh.
Kumuha mo pa ng lugaw.
Si Chloe na may standing ovation.
Sabi ng tito, pahingin mo ako ng mani.
Oo, oh, pag-reserve mo si Tito at mahilig sa mani. Ito yung ano, basura na ah. Oh, lagay mo si Tito. Kain lang kayo.
Pwede ba naman ito?
Ano ko, hindi. Nangunguha pa na sa tulay.
Yan, at ito na lang po ang natira sa lugaw.
Ikaw, Kadilag, kumain ka na.
Oo, oh, pinag-reserve na ako ni Lugs. Yan, at si Mama po ay nagre-reserve ng mani. Parang kay kulang. Parang nasa ng mga mother. Ah, nasimba. Oh,
Si Mother Ronet nagbababo.
oh may kanya-kanya palang lakad ngayon ng Team Marites. Si Nilay pala ay maagap maligo, hani. Ba, galing ni Nilay. Sarap, Nilay. Oh, ba, galing. Yan, at si Lugs naman po ay nakain na din dito.
Sarap po.
Hmm, luto ko yan.
Mm, sarap.
Ano naman po yung sa akin, ako po'y kakain na din.
Babanlaw ko pa ibigay ko na lang mga bata
Tala, ano, solve na ikaw? Solve na. Nakadalawang itlog. <laughs> Ba?
Ito na nga mali mo.
Nakakapawis din ang lugaw.
<laughs>
Pawis na naman. Sino?
Ang team bagets naman ay wow. Ano? Kamusta? Solve na?
Gusto ko yata ng mani.
Parang wala si Pulding at saka si...
Gayon nga, nakuha sila ng
Ah, pinagtiraman na tita.
santol.
Mm. Aba, at sold out ang ating pong lugaw. <laughs> Nakakatuwa at naubos. Kala ko pa naman hindi maubos at madami.
Masarap nga palang paulam dito ah.
Padama ko ng mani.
Ah, natin na rin, mag-take out ka.
Mani, ere. May ginagawa na.
Si Indong po ni Bibi ay nagkain na, hindi na kaya eh, hindi mahihain.
Busy. Ah,
Masarap nga pala may mani.
oo nga, masarap nga.
Na kaya ang panahon hindi mauari, yan ito ang init baga, oh.
Hmm, parang iinit na uulan.
Pero di baga tuwing magpipiesta, eh, talagang may ulan yata, hani, ate na rin.
Gawa ng piyesta ng Batangan. Lagi maulan.
Mm, hani. Mm.
Umaya dito.
Kaya nga. Masarap nga.
Eloy, ang ito, ang order mo daw kay ito sa kay ito sa yung lagi sinusunod, putulis.
Utulis.
Oo, ang gamot daw diyan.
<laughs> Oh, sino?
Oh, meron na palang utulis.
<laughs>
Oo, meron.
Hala kay Laisa.
Nakita sa akin meron.
Ano na nga,
So,
Kabuti.
Laisa.
kinukuto, mga bata.
Nakabuti yan, nakabuti.
Kutulis eh.
Oo, kutulis.
Ang gamot eh, kalbulis. <laughs>
Ah, sino na may
A few inches later.
May na po si Panyo. Oh, sipag naman. Ano yan? Wow, saan baba mo't mabigat? O, maglugaw ka muna dun ah. Wow. Yan po'y buburuhin siguro nila. Sa Santolin. Lugaw ka na. Kayong dalawa, busog na. Yan, dito po sila nag lugaw. Panying. Oh, kumain ka na, Panying. At yan, sabi po ni Titoy, nakatulog na ang busog ng itlog. Si Tala. Ah.
Hindi pa siya malikot na.
Yan, at nimpis na po yung kaldero.
Baka mamaya pang hapon.
Ubos na ang palugaw. At pag-uuwian na po ang Team Marites. Sige po. At ang Team Bagets ang natitira. Sila po yung nag-i-enjoy sa mani. Nakikitambay dito sa kapitbahay.
Ano ang inyong, wow, may mani ang inyong kaya kain?
Sila po ay may maritesan din ng kanila. <laughs> Ang Team Bagets ay merong sariling maritesan. At si Aini po ay... Aini, ano? Anong kwento mo?
<laughs> Parang mga nonchalant naman ang mga ito. Sarap ang mani.
Pahingi nga akong mani.
<laughs> Si Amara ay natutulala na. Bakit? Ba't natutulala ka? Ni.
Oh, Bunny daw, Bunny.
Mani daw. Mani daw. Bigyan mo.
Bunny.
Hey!
Hey.
<laughs> Galing. Ben po si Pulding. May dala-dala ulit pong santol. Wow! Kain ka na ng lugaw. May pinagtira ka ng mama.
Kanya naman ang lugaw yun.
So, ayan. Bali, tapos na po kaming maglugaw at Ben po si Lugs. Siya po ay nanonood ngayon ng laban ni Pacquiao. <laughs> Tsaka si Indong, nakikay-focus.
Laban ni Pacquiao.
Oh, ka-chat ko nga din si Tita Ninang ay nanonood din pala sila.
Mm.
At yan, dito nga po pala sa bahay ay unti-unti na nga nung nakaraang araw na naglilinis. Kanina ay tinanggal na po namin nila mama yung parang divider dito ah. At ang ginawa naman namin ay inilipat doon sa kabila mga kadilag, sa kusina. Ginago, ginawa din po namin divider. Mas lumuang po. <laughs> Nakakatuwa. Sino na lamang?
Ay, tapos na. Kaya titingnan yung decision kung sino panalo. Oo.
Oh, sino kaya ang panalo?
Sino kaya? Ito, ang decision na eh.
Sana'y manalo naman si Pacquiao.
Oo, oh, kababayan natin yun eh.
Oh, pride ng mga Pilipino.
Oo.
Sino kaya?
Tingnan natin.
Hop, hop. Kanina pa ito, hindi ko po makausap ng maayos.
Wala pang ang decision eh, wala.
At mamaya din, kagwapo lang. Ay, ayan na, ayan na.
Mm.
Ano? Wala pa?
Wala, wala pa.
Aba, ay na kay one twenty at sa si one oh one.
<chuckles>
Ano yun?
Oo. Ay, mga suntok iyan.
Total. Mga suntok.
Mm.
Saan ba nananalo sa ganyan? Sa suntok o ano?
Ay, yung ano, kung kailan yung napatama, nasuntok na na yun.
Halimbawa ay ganyan na.
<chuckles>
<laughs> Tapos ay... Mamaya ay kata din ay pupunta sa birthday yan. Birthday naman pala ngayon ni Bal.
Oo.
Ay si Tita Ninang ay nagpa-birthday din kay Bal ng dapat ay mani. Kaya lang, ay ako hindi pa naliligo dahil dito sa amin walang tulo.
Mm. Oo nga.
Kahit sa inyo, honey.
Mm, wala pa.
Maghapon, maghapon po dito.
Mm.
Ka ay, mula pa kahapon. Ay hirap sa tubig, ay ako hindi pa nakakaligo. Ay pagkati pumunta pa ng Infanta, ay parang alanganin na, uh, atrasado na.
Atrasado na. Mm.
Magluluto pa po na eh, medyo maano ding magluto o maghihiwa ng mga bawang.
Matagal din. Mm.
Bawang lang naman ang matagal, pero mabilis lang iprito yun. Kaya lang, ngayon nga yung sitwasyon, <laughs> uh, parang tatanghaliin o baka po kami malate.
Oo.
Kaya napag, uh, ano, na-suggest ko din kay Tita Ninang na soft drinks.
Mm, yun sakto at mainit na rin naman eh.
At uh, pumayag naman si Tita Ninang, oh, mainit na nga po ang panahon.
Oo. Ayan, bagay sa mga handaan pati yun.
Oh, soft drinks.
Okay na.
Oh, sino? <laughs> The winner is Wala, oh, live, live yan sa Facebook.
Oo.
one M views yan eh.
Oh, si Marius.
Oh.
Hindi pa, wala pa.
Oh.
Draw.
Ah, draw. Ay, paano yun?
Ay, draw. Tabla.
Ah. Ay.
Tabla. Pero tabla pa rin. Hindi naman natalo si Pacquiao. Hindi rin nanalo. <laughs> Tabla sila.
<laughs> Ay, di ibig sabihin.
Gawa ng yung champion ay yung kanyang kalaban, si Jinky.
Oh, si Jinky. Si Jinky.
<laughs>
<laughs>
Tabla.
Hmm. Ay, paano pag ganayon?
Hindi pag ganayon ay pwede, pag depende sa kontrata, pero champion tayong kalaban ni Pacquiao.
Magre-rematch.
Kaya yung belt sa kanya pa rin. Oo. Pero hindi naman, oh, hindi naman natalo si Pacquiao, hindi rin naman nanalo.
Ah, parang depending, honey. Parang gano'n.
Tabla lang. Yan.
Mm, okay. Ba, um, kahit si Pacquiao ay anong age na ni Pacquiao?
Mm. Oh, forty-six na.
Ba?
Mm. Kaka-proud pa rin, proud Pinoy pa rin tayo.
Mm. Halos kaedad lang pala nila mama at papa ay.
Oo, hindi biro ang buhay din ng mga boksingero.
Mm, kaedad ni Jinky. <laughs>
<laughs>
Oo nga.
Mm.
<clears throat>
So, yun.
Mm, nice.
Congrats pa rin kay Pacquiao bilang sa ating kababayan siya.
Congrats, Pacquiao. Oo, at saka yan ay proud ng Pilipino nga.
Oo, ayan. Congrats pa rin.
Pride, pride ng Pilipino.
At ang mahalaga doon ay sabi naman walang masamang nangyari sa kanya. Siyempre ang boxing ay oo, talagang ano din, brutal na sports at buhay kalusugan na nakataya.
Ah, hindi mag, hindi ano, hindi mo masasabi. <laughs>
Tapos ay sa edad din niya. So ayun.
Siguro kung ako'y naging lalaki, baka ako'y naging boksingero din.
<laughs>
<laughs> Sabi nga dati ni Papa yun ay, at idol niya si Pacquiao, ay kung ako daw naging lalaki, tuturuan ako mag-boxing.
Yeah. <laughs> Boksingero na.
Oh.
<laughs>
<laughs> Inuubo na pati ako sa iyo.
Meanwhile.
Kami po ay papunta na kala Ate Nels dahil birthday nga po ngayon ni Val. At yan po yung soft drinks. Yan po ay from Tita Ninang. Bigay po yan kay Val.
Kay Bal.
Gift.
So, thank you so much, Tita Ninang.
<laughs> Thank you po, Tita Ninang.
Ay, ito ipapadala ko na lang ko sa tricycle.
Ah, sige, para hindi ka
At kami nakamotor ay.
Opo, at uh,
Mm.
mahal.
apat na one point five.
Kaya na may papunta na doon. Let's go!
Uh, let's go. Kami po makikipag-birthday yan. <laughs> Birthday yan ulit. Kahapon birthday naman.
<laughs>
<laughs> Birthday yan ulit, mahal.